Sa bawat araw ng ating buhay, nakakasalamuha natin ang iba't ibang uri ng tao. Mga kaibigan, katrabaho, kapitbahay, at maging mga kamag-anak. Ngunit hindi lahat ng tao sa ating paligid ay mabuting impluwensya. Ang iba ay maaaring magdala ng sakit, kaguluhan, at negatibong enerhiya na sumisira hindi lamang sa ating relasyon sa iba, kundi pati na rin sa ating relasyon sa Diyos. Ano ang palatandaan ng mga taong dapat nating iwasan? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kanila? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga ugali ng masamang tao ayon sa Biblia, mga halimbawa ng toxic na relasyon, at kung paano tayo makakaiwas sa kanilang masamang impluwensya. Sa Biblia, makikita natin ang mga babala ng Diyos tungkol sa iba't ibang klase ng tao na maaaring magdala ng kasamaan sa ating buhay. Narito ang mga palatandaan ng masamang tao na dapat nating bantayan. Una, mapanlinlang at sinungaling. Ang mapanlinlang at sinungaling na tao ay laging may ibang intensyon. Sinabi sa Kawikaan talata 6 bersikulo 16 hanggang 19, ang Panginoon ay nasusuklam sa sinungaling na dila. Ang mga taong ito ay gagamit ng kasinungalingan upang manipulahin at kontrolin ang iba. Halimbawa, may kakilala ka bang nagsasabi ng iba't ibang kwento sa magkaibang tao? Nagkukunyaring kaibigan, ngunit ginagamit ang impormasyon laban sa iyo? Ang mga mapanlinlang ay nagdadala ng kaguluhan sa halip na kapayapaan. Pangalawa, mapag-usig at mapanira. Sinabi sa Kawikaan talata 16 bersikulo 28, ang taong mapanira ay naghihiwalay ng magkaibigan. Ang chismis ay isang lason na sumisira sa mga relasyon. Ang ganitong ugali ay karaniwan sa mga pamilya kung saan may mga kamag-anak na nagkakalat ng maling impormasyon para lamang sirain ang relasyon ng magkakapatid o mag-anak. Sa halip na magkaisa, nagiging dahilan ito ng hidwaan. Pangatlo, magagalitin at marahas. Sinabi sa Kawikaan talata 22, bersikulo 24 hanggang 25, huwag kang makisama sa taong magagalitin, baka mahawa ka at mapasama sa kapahamakan. Ang galit at karahasan ay nagdudulot ng takot at trauma sa mga tao sa paligid nila. Sa tahanan, ang magagaliting tao ay nagdudulot ng emotional scars sa mga bata. Tandaan, ang pagmamalupit ay hindi kailanman solusyon, kundi nagiging ugat ng poot at hinanakit.
Pang-apat, mapagmataas at mayabang. Sinabi sa Kawikaan talata 16 bersikulo 18, ang kapalaluan ay nauuna bago ang pagkawasak. Ang pagiging mayabang ay naglalayo sa tao mula sa Diyos at sa kapwa. Ang mga mapagmataas na tao ay bihirang tanggapin ang kanilang kamalian. Sa halip, ginagamit nila ang kanilang yaman o posisyon upang siraan ang iba. Mga sakim at mapagsamantala. Sinabi sa unang Timoteo talata 6 bersikulo 10, ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Ang pagiging sakim ay hindi lamang tungkol sa pag-iipon ng yaman. Ito rin ay tungkol sa pagiging mapagsamantala, yung handang manlamang para sa sariling pakinabang. Sa ating lipunan, ang sakim at mapagsamantala ay hindi lamang mga estranghero. Minsan, sila ay mga tao sa trabaho, negosyo, o maging sa pamilya, yung mga nagpapautang ng labis ang interes o yung nagpapanggap na tumutulong pero may kapalit na malaking pabor. Ang ganitong ugali ay nagdudulot ng takot at pagkaalipin. Ang layunin natin, ayon sa Biblia, ay magmalasakit at magbigay ng walang hinihinging kapalit. Ang mga hindi marunong magpatawad. Sinabi ni Jesus sa Mateo talata 6 bersikulo 14 hanggang 15, kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit. Ngunit kung hindi kayo magpatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Ang hindi marunong magpatawad ay nagiging ugat ng kapaitan. Sa maraming pamilya, ang hindi pagpapatawad ay nagiging dahilan ng pagkawatak-watak. Ang simpleng di pagkakaintindihan ay lumalaki dahil sa matigas na puso. Tandaan, ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila lamang, kundi para sa atin ding kapayapaan. Ang hindi pagpapatawad ay parang lason na unti-unting sinisira ang ating loob. Ngunit sa tuwing tayo'y nagpapatawad, tayo'y pinalalaya mula sa poot at hinanakit. Paano makakaiwas sa masamang tao? Ang Biblia ay nagbibigay ng gabay kung paano tayo makakaiwas sa masasamang tao. Narito ang ilang hakbang na maaari nating gawin. Manalangin para sa karunungan. Sinabi sa Santiago talata 1 bersikulo 5, kung ang sinuman sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat. Ang panalangin ay nagbibigay sa atin ng karunungan upang makilala ang mabuti at masama. Sa pamamagitan ng panalangin, maaari tayong bigyan ng Diyos ng discernment upang malaman kung sino ang dapat nating pagkatiwalaan. Ikalawa, piliin ang mabuting kaibigan.
Sinabi sa Kawikaan talata 13 bersikulo 20, ang nakikisama sa marurunong ay nagiging matalino, ngunit ang kasama ng mga mangmang ay napapahamak. Ang ating mga kaibigan ay may malaking impluwensya sa ating mga desisyon. Kung napapalibutan tayo ng mga kaibigang gumagawa ng tama at nananampalataya sa Diyos, mas malaki ang tsansang tayo rin ay mapalapit sa Kanya. Lumayo kung kailangan. Sinabi sa Roma talata 16 bersikulo 17, iwasan ninyo ang mga taong sanhi ng pagkakabahabahagi at ng mga paglabag sa aral na inyong natutunan. Ang paglayo sa masama ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan. Ang paglayo sa negatibong relasyon ay hindi nangangahulugang nawawalan ka ng pagmamahal. Minsan, ito ang tamang hakbang upang maprotektahan ang iyong sarili at iyong pananampalataya. Paano tayo magiging mabuting tao? Hindi sapat na iwasan lamang ang masamang tao. Tinatawag din tayo ng Diyos na maging mabuting tao, ang mga taong nagdadala ng liwanag sa mundo. Sundin ang utos ni Jesus na mahalin ang kapwa. Sinabi ni Jesus sa Mateo talata 22 bersikulo 39, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang pagmamahal sa kapwa ay hindi lamang pakikiramay. Ito ay pagpapakita ng malasakit, pagtulong at pagpapatawad. Ang simpleng pagkilos ng pagtulong ay maaaring magbigay ng inspirasyon at magdala ng liwanag sa madilim na sitwasyon ng iba. Maging tapat at mapagkakatiwalaan. Ang katapatan ay isang mahalagang katangian ng isang mabuting tao. Sinabi sa Kawikaan talata 12 bersikulo 22, ang mga sinungaling na dila ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang mga tapat ay kanyang kinalulugdan. Sa pagiging tapat, ipinapakita natin na tayo'y may takot sa Diyos at gumagawa ng tama kahit walang nakakakita. Magpatawad at magpakumbaba. Sinabi sa Efeso talata 4 bersikulo 32, maging mabait kayo sa isa't isa, mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa tulad ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo sa pamamagitan ni Kristo. Ang pagpapatawad ay naglalapit sa atin sa Diyos at nagdadala ng kapayapaan sa ating puso. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng lakas at kababaang loob. Ano ang maaari nating gawin?
Una, pagpapanatili ng pananampalataya. Sinabi sa Hebreo talata 12 bersikulo 2, ituon natin ang ating mga mata kay Jesus, ang nagpasimula at nagpakasakdal ng ating pananampalataya. Sa gitna ng mga pagsubok, manatili tayong nakatuon sa Diyos at sa kanyang mga pangako. Ang simpleng gawain ng panalangin ay nagpapalakas ng ating pananampalataya at nagiging halimbawa sa mga mahal natin sa buhay. Hindi sapat na manatili sa sarili nating kaligtasan. Tinatawag tayo ng Diyos na ibahagi ang kanyang pagmamahal at gabay sa iba. Gamitin natin ang ating oras, talento at kayamanan upang tulungan ang nangangailangan. Ang pagbabahagi ng salita ng Diyos ay isang napakalaking paraan upang makapagbigay ng pag-asa sa iba. Gamitin natin ang pagkakataon upang maging liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang ating layunin ay hindi lamang maiwasan ang kasamaan, kundi maranasan ang pag-ibig at biyaya ng Diyos sa araw-araw. Sa kanyang oras, ang ating pananampalataya ay gagantimpalaan ng buhay na walang hanggan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito upang mas marami ang matututo sa mga aral ng Biblia. Tandaan, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa ating mga puso. Salamat sa panunood at naway pagpalain ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.